Ito mga ka-farm boy, nakapag, nagpapag-grass cutter na tayo dito sa farm. Ayan, medyo malinis na. Naputol na ulit yung damo. Pero yung part na to, hindi na hindi na namin pinag-grass cutter o pinaputol yung damo. Kasi ito yung pag ito yung magiging range area. Tutukain niya ng mga manok. Tapos nakapagpalagay na rin ng mga poste. Ayan, dito nalagyan lalagyan namin ito ng uh, net. ten feet yung net na ilalagay dito. Pero dito sa pinakababa, merong hog wire. Ito. Ayan. Paikot yan hanggang doon. Dito. O nga pala mga ka-farm boy, ito ay nasa three hundred thirty square meters. twenty-two yung pahabaan nito ay twenty-two meters. Tapos yung lapad naman niya ay fifteen meters. So total niyan three hundred thirty square meters.
Nung isang araw ka farm boy ay nakapagpalit na tayo ng ipa sa layer house number two. Ngayon naman ay sa layer house number one naman. Medyo matrabaho dito kasi kailangan mo nang pantayin yung sahig kasi may mga part na mas mataas at may mga malalim naman na part. Pagkatapos naming pantayin ay disinfect naman namin ito para mawala yung amoy at ammonia build-up. Pati na rin yung mga bacteria o virus na pwedeng namumuo na. Pagkatapos ay naglagay na din kami ng ipa. Ang pagpapalit ng ipa ng madalas o bago pa ito mga amoy ay sobrang importante ka farm boy. Dahil dito mababawasan ang stress ng mga layers, mababa ang tsansa ng ammonia build-up, tuyo ang sahig at mababa din ang tsansa na magkaroon ng moisture na pwedeng buhayan ng bakterya, virus at fungus na maaaring maging dahilan sa pagbagsak ng production natin at pagkakasakit ng mga layers. Paano ka farm boy? Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Happy farming!